Sinabi ni Pangulong Donald Trump na nagkasundo sila ni Xi Jinping ng Tsina ukol sa pag-aayos ng digmaan sa Ukraine. Bukod pa rito, lumabas ngayon ang mga detalye mula sa pagpupulong ng mga lider ng Tsina at Amerika sa Timog Korea. Sabi ng kinatawan ng Tsina, ang summit ang unang pagkakataon na nagbukas ng posibleng tunay na paglahok ng Beijing sa pag-aayos ng digmaan ng Russia at Ukraine. Simple lang ang paliwanag ng Beijing. Si Trump daw ang unang nagturing sa Tsina na kapantay ng Estados Unidos. At kung nakikipag-usap na sa kanila bilang kapantay, ngayon handa na silang tumulong sa pagtatapos ng digmaan. Unang beses sa mga nakaraang taon na nagkasundo ang Tsina at Estados Unidos na magtatag ng bagong linya ng komunikasyon sa kanilang sandatahang lakas para maresolba ang sigalot at mapababa ang tensyon sa anumang problema. Binawasan ng mga pabrika ng langis sa Tsina ang pagbili ng langis mula Russia dahil sa takot sa sekundaryang parusa ng Estados Unidos. At ngayon, naghayag pa si Trump na pagkatapos ng kanyang pagpupulong kay Xi Jinping, kumpiyansa na siya ngayon na maaaring matapos ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine sa loob ng susunod na ilang buwan. Sa puntong ito, tila nagkasundo sina Trump at Xi Jinping kung paano tatapusin ang digmaan sa Ukraine sa pamamagitan ng pagtutulungan. Pero, gaya ng dati, may isang hindi pagkakatugma. Una, biglang nagsimulang magyabang si Trump sa hindi malamang dahilan. Pangalawa, inuulit lang ni Trump ang mga pahayag ng propaganda ng Russia na dati ay pangunahing pinapalaganap lang ng Beijing. Na tipong, hindi naman natin ito digmaan at kailangan lang hayaan ang Ukraine at Russia na sila-sila ang magdesisyon sa sigalot na ito at ang mga malalaking kapangyarihan ay dapat manood na lang. Diretsahang sinabi ni Trump na minsan, dapat hayaan na lang maglaban ang Ukraine at Russia. Kaya mga kaibigan, hinihikayat ko kayo na bago kayo magbigay ng anumang konklusyon, tapusin niyo muna ang panonood ng episode na ito dahil makakagawa lang kayo ng tamang konklusyon kapag nakita niyo ang buong larawan. Ang pangalan ko ay Alexei Pechiy. Talakayin natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago natin simulan ang episode na ito, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento ninyo. Bukod pa rito, mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel. Ang link ay nasa description ng video na ito. Doon kami nagpo-post ng mga balita agad-agad kapag may dumarating. Mga kaibigan, kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, pwede kayong mag-donate gamit ang mga link at detalye sa video description na may nakasulat na "Suportahan ang channel. Alexei Pechiy." Pumili ng format na komportable sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta ninyo, maging ito man ay donasyon, sponsorship o subscription.
3 araw na mula nang magkita sina Trump at Xi Jinping sa South Korea at ngayon ibinunyag ng mga opisyal ng Tsina ang bagong detalye ng summit. At ano ang lumabas? Siyempre, ang mga opisyal ng Tsina mismo ang nagsimulang, pasensya na, magpilit at itulak ang usapin ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Ngayon, ang tagapayo ng gobyerno ng Tsina na si Davida Daoqui Li ay biglang nagsabi na ang summit sa pagitan ng lider ng Tsina na si Xi Jinping at ng presidente ng Estados Unidos na si Donald Trump ay naging isa sa mga pinakamaingay sa mga nakaraang taon. Ang summit na ito ang nagbukas ng unang posibilidad para sa aktibong paglahok ng Beijing sa pag-aayos ng digmaan sa Ukraine. Ayon kay Li, makasaysayan ang pulong dahil kinilala ng Estados Unidos ng Amerika ang Tsina bilang pantay na katuwang sa negosasyon. Kawili-wili ang pagkilalang ito dahil sa Beijing, sinasabi na si Xi Jinping ang panalo sa negosasyong ito. Parang inilagay ni Trump ang Tsina sa antas ng Estados Unidos dahil humihingi siya ng tulong kay Xi Jinping para ayusin ang digmaan sa Ukraine. Ipinapahiwatig nito na mahalaga ang Tsina sa pagresolba ng mga pandaigdigang problema. Dati kaya ng Amerika na wala ang Tsina, pero ngayon hindi na nila magawa iyon. Higit pa dyan, mismong mga Tsino ay talagang binibigyang diin ito ngayon. At binanggit din ni Li na mula ngayon, ang pangunahing paksa sa anumang seryosong pag-uusap sa pagitan ng Estados Unidos at Tsina ay magiging ang sitwasyon sa Ukraine ayon sa kanya. At dito, magbibigay ako ng sipi mula kay Li. Sa lahat ng pagpupulong ng dalawang lider, ito marahil ang pinakamahalaga, makasaysayan at fundamental. Ang mahalagang pag-unlad para sa magkabilang panig ay ang pagkilala ng Estados Unidos at Tsina bilang magkapantay na kasosyo sa pagtalakay ng mga isyung ito. Sa ganitong konteksto, nakuha ng Tsina ang layunin nito. Ngayon, sa usapin ng Ukraine, hindi na lang siya kaalyado ng Rusya, kundi kinikilala na mahalaga siya sa pagresolba ng issue. At may kutob ako na sa pangmatagalang pananaw, handa ang Tsina na pilitin si Diktador Putin na kalbo na itigil ang digmaan, kung lalo pa nitong palalakasin ang bagong katayuan ng Tsina sa pandaigdigang entablado. Higit pa dyan, palaging isinusulong ng Beijing ang ideya ng multipolar na mundo, pero mas tama sigurong sabihing bipolar. Ibig sabihin, may dalawang sentro ng kapangyarihan sa Washington at Beijing. At lahat ng usapan tungkol sa multipolaridad ay para lang ilihis ang atensyon. Para sa mga tulad ng Ruso, isipin nilang may papel din sila. Ngayon, pansinin ninyo, ang administrasyon ni Donald Trump ay lubos na inilaan ang lahat ng kanilang pagsisikap sa pagpapanatili ng kaayusan sa kanlurang hemispero. Si Trump ay aktibong lumalaban sa mga kartel ng droga sa Latin America.
Nagbabantang magpadala ng tropa sa Venezuela, ngayon ay nagsasabing magpapadala rin ng tropa sa Mexico at tinawag pa ang presidente ng Colombia na halos isang narkoterorista at kung ano-ano pa. Sa Europa, kabaligtaran ang Amerika. Binabawasan nila ang tropa nila doon. Ngayon, nakatuon na ang pansin ng Estados Unidos sa tinatawag nilang sariling likod bahay. Kasabay nito, pinalalawak ng Estados Unidos ang pakikipagtulungan nila sa Hapon, Timog Korea, Thailand, Cambodia at iba pa. Ibig sabihin, sa mga bansang nasa mismong likod bahay ng Tsina. At hindi ako magugulat kung inamin ni Trump kay Xi Jinping na handa siyang pabagalin ang ekspansyon sa Asya at kilalanin ang hegemonya ng Tsina sa Russia at mga dating republikang Soviet. Kapalit nito, kailangan tulungan ng Tsina si Trump tapusin ang digmaan ng Russia sa Ukraine. Pagkatapos ng summit, sinabi ni Trump na nagkasundo ang Washington at Beijing na magtulungan sa pagresolba ng sigalot ng Russia at Ukraine. Bagaman di pa alam ang detalye ng kasunduan, naniniwala ang mga eksperto na malaki ang posibleng epekto ng partisipasyon ng Tsina sa diplomasya ng digmaan. Naganap ang pagpupulong, paalala ko lang, kasabay ng anunsyo ng isang taong tigil putukan sa kalakalan at kasunduan sa taripa at kontrol sa export ng mga kritikal na mineral. Gayunpaman, ayon sa mga analista, ang pangunahing intriga ay ang posibleng paglahok ng Tsina sa pagresolba ng mga isyu sa seguridad, partikular na tungkol sa Ukraine. At ayon sa mismong kinatawan ng pamahalaang Tsino na si David Daokwai sa Beijing, matapos ang summit ay may, ayon sa kanya, kapansin-pansing sigasig at ang publikasyon ng pinuno ng administrasyon ni Xi Jinping na si Cai Qi, kung saan binanggit ang proaktibong pamamahala ng internasyonal na espasyo, ay nagpapakita ng paglago ng kumpiyansa ng Tsina sa sarili nitong pandaigdigang papel. Kasabay nito, nais ng Estados Unidos na bawasan ang pagdepende sa Tsina sa mahahalagang larangan at patuloy na pinagbubuklod ang mga kaalyado. Sa gitna ng digmaan ng Rusya laban sa Ukraine na tila hindi pabor sa Tsina. At dito, pinapalagay ko na nakatanggap si Xi Jinping ng pangakong hindi makikialam ang Estados Unidos sa likod bahay ng Tsina na ngayon ay naging Russia. Ito ay simpleng likod bahay ng Tsina. Isa lang itong tagapagtustos ng hilaw na materyales at isang lugar kung saan maaaring kunin ang ilang teknolohikal na kaunlaran. Usapin ng sandatang nuklear, kabilang ang pamana ng Unyong Sobyet. At ngayon, ipinahayag ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ang kumpiyansa na maaaring maresolba ang digmaan sa Ukraine sa loob ng maikling panahon, mga ilang buwan lang. Dagdag pa ni Trump, naniniwala siya na ang Moscow ay nagsusumikap na maibalik ang ugnayan sa Washington at personal na si Putin ay araw-araw na naghahanap ng paraan para makipag-usap kay Trump. At ang pahayag na ito ay medyo nakakabahala dahil pagkatapos ay tiniyak ni Trump na nagkasundo sila ni Xi Jinping na panoorin na lang kung paano binobomba ng Russia ang Ukraine.
Sa YouTube channel na ito, nabanggit ko na ang pangunahing panganib ng summit ng mga lider ng China at United States ay maaaring kumbinsihin ni Xi Jinping si Donald Trump na ang kailangan lang daw ay iwanang mag-isa ang Ukraine at Russia at hayaan silang maglaban pa ng kaunti at pagkatapos ay saka na lang tingnan ang mga resulta. Na tipong, hindi naman natin ito digmaan, kaya't panoorin na lang natin ang buong proseso. At ngayon, inuulit ni Trump at ang sabi niya, walang huling patak. Minsan dapat mong hayaan ang Ukraine at Russia na maglaban dahil sila naman ang nag-aaway. Mabigat ang digmaan para kay Putin. Maraming material at sundalo, maaaring umabot ng 1 milyon. At sa araw ng pagkikita nila ni Xi Jinping, sinabi ni Trump, "Heto ang CP. Matagal naming pinag-usapan ito at pareho kaming magtutulungan para tingnan kung may magagawa kami. Sang-ayon kami na natigil at naglalaban ang mga panig. Minsan, kailangan mo ring hayaan silang maglaban. Pero tutulungan niya tayo at magtutulungan tayo para sa Ukraine." Sa totoo lang, ibig sabihin nito na sa pamamagitan ng magagandang pananalita, maaaring nabigyan ni Xi Jinping si Donald Trump ng ilusyon na handa siyang tumulong tungkol sa Ukraine, pero parang maraming bagay na hindi niya kontrolado. Parang sinasabi niya, hindi ito digmaan, hindi namin kayang lutasin lahat. Pwede kaming tumulong, pero baka hindi namin matapos lahat. Magmasid na lang tayo, hindi naman ito digmaan natin. Pero para sa Kremlin, ito ang pinakakapakipakinabang. Ayon sa Bloomberg, tumigil ang mga Chinese oil processing companies sa pagbili ng langis mula Russia matapos magpatupad ng parusa ang United States at iba pang bansa laban sa mga pangunahing Russian oil producers at ilang kliyente nila. Sabi ng Bloomberg, kinansela ng Sinopec at PetroChina ang ilang padala matapos ilagay ng United States sa listahan ng pinatawan ng parusa ang Rosneft at Lukoil noong nakaraang buwan. Pati maliliit na pribadong kumpanya ng langis ay tumigil pansamantala sa pagbili ng langis mula Russia dahil sa takot sa parusa. Gaya ng nangyari, sa katunayan, sa kumpanyang Shandong Petrochemical na kamakailan lamang ay isinailalim sa mga parusa ng United Kingdom at European Union. Sinabi ni Pete Hegseth, pinuno ng militar ng Amerika, na magtatatag ang Estados Unidos at China ng bagong linya ng komunikasyon sa kanilang sandatahang lakas para maresolba ang sigalot at mabawasan ang tensyon sa mga problema. Binanggit ni Hegseth na ang mga kasunduan ay naabot matapos ang negosasyon kasama ang ministro ng Pambansang Depensa ng China. At ayon kay Hegseth, nagkasundo ang magkabilang panig na ang kapayapaan, katatagan at makabuluhang ugnayan ang pinakamainam na landas para sa ating dalawang dakila at makapangyarihang bansa. Ito ang kanyang sinabi. Binigyang diin niya na layunin ng Washington ang kapayapaan sa pamamagitan ng lakas, paggalang at positibong ugnayan. Kaya, simple lang ang konklusyon dito.
Sa totoo lang, ang Tsina talaga ang nagdulot na ituring ng Washington ang Beijing na kapantay nito. Ngayon, ang tanong, tutupad ba si Xi Jinping sa kanyang pangakong tumulong na tapusin ang digmaan sa Ukraine o magpapaloko-loko lang siya gaya ni Vladimir Putin? Isulat ninyo ang inyong opinyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Dito ako maglalagay ng tuldok. Mga kaibigan, ang inyong opinyon at mga konklusyon ay isulat ninyo sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at mag-like. Ingat lagi, paalam sa lahat.